Hi guys, gala kami guys. Scooter.
Ayan guys, punta kaming dukkan. May bibilhin kami. Alas diyes na ng gabi. Nakuha?
Ito?
Mm-mm. Guys, oh, may dingdong sila dito. Ayan, Philippine product.
Cookies and cream din sa'yo?
Sige.
Vanilla.
Ah, ah. Ayan.
Eh.
Ha?
Vanilla din sa'yo?
Ayan, pwede na yan. Te, dagdag mo to, te. Parang masarap to, te. Parang Oishi. Oishi.
Amin?
Wala.
പൂജ്യം മൂന്ന് നാല് ഒമ്പത്
Ayan ang product.
ninety?
Ayan, may tawas pa yan, ha. May tawas. Philippine product, tawas. <laughs> Tawas.
Diyan na, Bio.
Ha?
Tara. Kain muna tayo.
Ah, doon na sa bahay para bilis tayo makaano, doon tayo kakain. Uwi na kami.
Service namin.
Yan ang mga aming mga service. Oh. Si ate.
Hi guys. Gala kami.
Alas diyes na ng gabi to, ah. <laughs> Eh, ito naman sa akin.
Yalla, bye.
Go. Oh, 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 oh. Ay. Yeah.
Pala dito.
Oo. Sira na pala yan, no? Kaya pala.
Pala, ga, na. Sira na pala yung gulong. Ganito pala ang sasakyan pagkasira yung gulong, no?
Mm.
Galong-galong. Nagagamit pa rin, no?
Mm. Pag malapitan lang. Guys, sa aming bahay. Bukas na lang yan.
Hmm?
Bukas na.
Hi guys! <laughs> Nakauwi na kami. So, nandito yung mga binili namin, oh. Oh, yan yung pinunta namin sa dukkan.
ten thirty.
Sus, layat na.
thirty.
thirty minutes, guys.
Ba't layat na sa'yo?
Hindi pa. Hindi pa gaano. Ito sa akin, ang cookies and cream. My favorite ice cream.
Ano na.
Kain tayo, guys.
Imbis na matulog na unta. <laughs>
<laughs> Matulog na anta. May hinanap kami, wala man sa dukkan. So, ice cream na lang. Mmm. Yummy. Cookies and cream ice cream. Alam niyo ba guys kung magkano to dito? Mm. three dirhams. forty-five. Kung piso, forty-five to. forty-five ang isa.
Mm. Ice cream pa more. forty-five ang isa nito kaya tatlong three dirhams man.
Three.
Natutulog na, ang ice cream pa.
Hmm. Ito naman mango.
Sarap. Dali na lang tayo kumasta nito kaya ma-service na. <laughs>
Tutok sa gate.
Labas. Walang takot. <laughs>
Dukkan lang naman.
Nagkikab lang kami ng ice cream.
Ay, mag-trip ng ice cream sa hating gabi. Sobra pa sa naglihi.
Mm, last bite. Walang sayang. Mahal eh. Kano lang corn nito sa Pinas?
Mahal na rin yata. Baka nasa thirty-five na ngayon.
Ha?
Baka nasa thirty-five na.
Tapos haluan ng chicheria. Ah.
Nag-melt na siya tayo.
Hmm? Mas, mas. Parang Oishi.
Matubig.
Ha? Ang tubig?
Hmm. Craving satisfied.
Bihira lang naman kami maganito, guys.
Hindi mo tayo magkano yung malaki.
Ha?
Hindi mo tayo magkano yung malaki.
Yung?
Malaki yung Tupperware.
Tupperware?
Hindi mo tinanong kung magkano yung sa Tupperware na yung tinuro mo una.
Hindi. Sabi mo kasi malaki. Tag ano lang yung binili ko? Tag fourteen.
Mm.
Yung dati, di ba, bumili ako niyan?
Mm.
Tag dose. Masarap din kaya yun, no?
Mm. Mm.
Parang siyang Oishi. Yung lasa niya.
Mm.
Philippine product ba yan?
Huh? So, ito na naman. Tawag ito, do it. Tuloy na. Do it. Mango and vanilla flavor.
Ah, Indonesia. Malaysia.
Ito, masarap.
Malaysian pala to.
Ah. Masarap din pala ito.
Hmm.
Wala nang stick, guys. Natunaw na.
Walang stick yan?
Ha?
Walang stick.
Mm. Ah, para siyang bar. Mm, sarap.
Hmm.
Lasang-lasa yung mangga. Bye, guys. Good night.
Good night. Kumakain pa. <laughs>
Craving, craving satisfy. Mm. Bye, boss. Bukas ulit.